Alam niyo, sa totoo lang, sa panahon ngayon, ito na yung pinagkakaibahan ng mga babae noon at mga babae ngayon. Kung dati yung mga babae, nagpapataasan ng mga palda, mga short, ngayon ibahin mo yung mga babae. Dahil ngayon ang mga babae, iba na. Nagpapaiksian na ng mga short, mga palda, at mga suot. Tapos kung minsan, magagalit pa yan. Pagka tiningnan mo, magagalit pa yan. Halos minsan yung suot nila, lumalabas ng kanilang mga uh, kung ano-ano dyan, lumalabas na. Tapos pag tiningnan mo, magagalit pa talaga yan. Kung dati yung mga babae, pag nililigawan mo, paabutin ng dalawang buwan, tatlong buwan, uh, limang buwan, o aabot ng isang taon, dalawang taon, ngayon ibahin mo na. Pag ang babae ngayon niligawan mo lang ng isang araw o ilang oras, sasagutin ka na kaagad. O, di ba? Ang layo ng pinagkakaiba noon at ngayon. Kung ang mga babae noon, sa simpleng pasyalan lang, sa simpleng kainan, masayang masaya na. Ibahin mo yung mga babae ngayon. Kasi, ubos ng laman ng wallet mo, ubos ng pira mo, nakakasimangot pa yan. Galit pa yan. Oh, di ba? Wala. Iba yung noon at saka ngayon. Kung ang mga babae noon namimili, pag pangit ka, pas ka.
Ayoko!
Pag gwapo, sasagutin ka agad. Ibahin mo na ngayon. Kahit pangit ka, basta marami kang pira, sasagutin ka niyan agad.
Sana all.
Iba na yung panahon ngayon kaysa panahon noon. Yung babae ngayon, practical na. Kailangan pira-pira ang labanan. Kaya kung pangit ka, tapos mapira ka, panalo ka. Pero kung gwapo ka, wala ka namang pira, finish. Wala ka. Oops, pero tandaan, hindi lahat. Meron naman na pagkagwapo ka, manliligaw sa babae ngayon, may pag-asa ka. Pero pag pangit ka, wala kang pag-asa. Study first muna. Oh, di ba? Pero pag mapira ka, okay lang. Ah, ganun yung labanan ngayon. Ah, di ba? Pag pangit ka ngayon, ito yung gawin mo. Magsipag ka, magtrabaho ka, mag-ipon ka ng pira. Pag marami ka ng pira, oh, marami ng babaeng maghahabol sa'yo. Ganon yung panahon ngayon. Oh, pira-pirang labanan. Kaya masasabi ko sa'yo, kapag gwapo ka, natamad ka, natulog-tulog ka lang, wala kang mag magagawa sa buhay mo, Talo ka sa mga pangit na maraming pira ngayon. Kasi karamihan ngayon, halos mga pangit talaga. Masisipag at maraming pira. Oh, di ba? Kaya kung ikaw pangit ka, kung hindi mo man makuha sa muka, daanin mo sa sipag. Mag-ipon ka ng maraming pira. Para pag mapira ka na, oh, di ba? Alam mo na yan. <laughs> Kaya masasabi ko lang, peace out.